Aprobado na ang isinusulong na ordinansa sa lungsod ng Cauayan kaugnay sa hindi otorisadong pagbebenta ng mga agricultural products na ibinibigay ng Department of Agriculture. Sakop ng ordinansang ito ang pagbibigay parusa sa mga individual na magbebenta o bibili ng lahat ng klase ng agricultural products na mayroong logo ng D A at marka na not for sale. Kapag isang government employee ang nahuling lalabag sa ordinansang ito, ay maaaring magbayad ng dalawang libong pisong multa sa first offense, limang libong piso naman sa second offense, habang sa ikatlong paglabag ay tatanggalin na ito sa trabaho. Samantala, ang sinumang individual o establishmento na mahuhuling magbebenta o bibili sa mga agricultural products na may logo ng D A at markang not for sale ay mapapatawan naman ng dalawang libong multa sa first offense, limang libong uh, pisong multa sa second offense, habang sa ikatlong paglabag ay posibleng matanggal sila sa listahan ng mga benepisyaryo ng agricultural products mula sa D A o mapawalang bisa ang kanilang business permit. Samantala, ang City Agriculture Office ang siyang itinalagang magpatupad ng rules and regulations ng nabanggit na ordinansa at makatuwang or makakatuwang nila sa pagpapatupad nito ang Public Order and Safety Division Cauayan City, Business Permit and Licensing Office o C B P L O, City Information Communication and Technology Office at Cauayan City Police Station.